PTV, Telebisyon ng Bayan.
Samantala, pinagkukomento ng Office of the Ombudsman si dating Pangulong Noynoy Aquino sa inihaing motion for reconsideration kaugnay ng desisyon ng Ombudsman sa Disbursement Acceleration Program. Sa inihaing motion nina Bayan Muna Representative Carlos Isagani Zarate, Renato Reyes, Dante Jimenez at iba pa, kinwestiyon nito ang naging desisyon ng Ombudsman sa pag-absuelto kay Aquino sa DAP. Sa desisyon na inilabas ng Ombudsman itong Marso, nakita ng sapat na basihan upang sampahan ng usurpation of legislative power si dating Budget Secretary Florencio Abad, habang ibinasura naman ang criminal at administrative charges laban kay Aquino at dating Budget Undersecretary Mario Relampagos. Binigyan ng 15 araw si Aquino para magkomento sa inihaing motion for reconsideration ng mga complainant.